Eto sila ate ha, taga Antipolo pa, makita nyo naman, iba't ibang lugar ang talagang dumayo dito. Anong masasabi niyo ate sa pagkain? Oh yes, di ba? Eto naman talaga eh, honest review tayo. Masarap yung manok niya in fairness ha. Kaya sa mga nagbabash na hindi masarap, sa dalawang manok pa lang, sulit na sulit na, unlimited rice with soft drinks ka pa. Hindi ka natalo. Thank you, te ha. Taga Antipolo pa yan, yan. Sir, ano pong masasabi niyo sa pagkain ni Diwata?
Panalo, panalo.
Panalo? Eh kayo, ma'am, ano pong masasabi natin? Woo! Sir, sold na sold ba? Panalo ba?
Ano, same price yung chicken tsaka yung ano.
Oh, same price na daw yung chicken, tsaka yung pares, tsaka yung nilaga. Para all together ng presyo. Diwata, may nagre-request, same price na daw. Yes, yung chicken niya, ayun, at dati ayun ang binalikan ko, yung chicken, napakalaki, sold na sold. Sa 120 unlimited rice and free soft drinks. O ayan, malay nyo, marinig ni Diwata to, i-hashtag natin. O ito, oh, kuya, anong masasabi niyo sa pagkain, kuya? Sige, huwag kayo mahiya, kuya. Malay niyo maging artista kayo. Good, good, good. Tiga saan tayo, kuya? Bohol. Oy, ako, tiga, galing pa kayo ng Bohol? Grabe. Ano yun? Sumakay kayo o naglakad? <laughs>